So guys, napapansin nyo ba? Yung gentleman's agreement ng mga congressman nung nakaraang araw, yung public consultation nila sa mga mangingisda ay nalusaw na. <laughs> Paano hindi malusaw eh, imbis na ang plano nila na idiin si Pangulong Duterte sa kasunduan kuno na gentleman's agreement with China, eh, taliwas sa expected nila. <laughs> Expected nila na madiin si Pangulong Duterte, bakit hindi na makapangisda doon, bakit masyado nang agresibo yung China sa West Philippine Sea. Kaso yung mga mangingisda na inimbitahan nila sa Zambales, para bang imbes na pumangit yung ano ni Pangulong Duterte, yun yung plano nila na idiin. Kaso yung mga mangingisda ay pinuri pa si Pangulong Duterte. <laughs> Pakinggan natin yung isa sa mga mangingisda na nagsabi na mas nakakapangisda pa sila nung panahon ni Pangulong Duterte kaysa ngayon. Ngayon, wino-water cannon na sila <laughs> sa panahon ni President BBM, tsaka hinahabol-habol sila. Tsaka ngayong buwan na to, June, nagbaba na ng kautusan yung China na pwede na nilang hulihin yung mga mangingisda na nasa loob ng 9-dash line nila. Eh, kung tutuusin, eh, yung Bajo de Masinloc tsaka Scarborough Shoal, sobrang lapit lang sa atin, ilang kilometer lang yan. O, pakinggan natin yung isa sa mga mangingisda.
2014 po. Dahil sa kakayahan po na lagi po ako nangingisda dyan is ako po talaga ang unang hinaras ng China dyan ng 2014. Pero sa panahon naman nung nangyari na naging presidente si Rodrigo Duterte, kaya muli po kaming nakabalik. Pero sa panahon ngayon po, hindi po namin alam dahil yan sa sinasabing gentleman agreement, bigla pong nag-alarma na naman ang China na
<laughs> Diba?
<laughs> Noong panahon daw ni Pangulong Duterte, nakakapangisda pa sila hanggang ngayon, noong Abril. Tapos pagdating ng Mayo, hindi na. Siyempre si PBBM na yung nakaupo. Oh, ituloy natin.
Nung May 14 is nasa Bajo de Masinloc po kami is talagang pinilit po kaming pauwiin. Kaya ang pag-uumpisa po talaga ng pangharas ng China dyan is 2014, pero nahinto po nung umupo si President Duterte. Kaya
Oh, di ba? 2014 pa nag-umpisa, hinaharas na sila noong panahon ni PNoy. Kaso nung umupo si Pangulong Duterte, from 2016 hanggang 2022, ano sila, free na free na mangisda at walang dumidisturbo sa kanila. Kaya wala silang problema doon. Eh ngayon,
dahil nandito naman po kayo, dahil sa pinag-iusapan natin na kung anong tulong ang gusto naming maibigay nyo sa amin. Marami na pong salamat na kung ano man po yung maibibigay nyo sa aming livelihood. Pero ang isang gusto lang po naming iparating sa inyo, yung security lang po namin na kung anong seguridad ang dapat naming maano dyan sa paglalakbay namin papunta po sa Scarborough na gaya ng sinabi, ngayong June 15, manghuhuli sila. E paano naman po kaming talagang laging dyan po nangingisda sa Bajo de Masinloc? Yun lang naman po ang gusto namin iparating sa inyo na kung ano ang maibibigay na seguridad para sa aming mga mangingisda.
Tinatanong ko po ito dahil para malaman
oh, di ba? June 15 daw, June 15, huhulihin na sila. Paano naman sila? Dapat laging may Coast Guard kasi nung yung isang mangingisda, nagkakaroon lang daw ng Coast Guard pag naghahatid ng ayuda sa Scarborough Shoal. Wala silang nakikita na normal na araw na may nagbabantay na Coast Guard pag nangingisda sila. Kaya pag nangisda sila, hinahabol sila, tinataboy sila ng Chinese Coast Guard. Ito naman yung ito naman sa isang congressman. Pinapaliwanag niya kung saan ba talaga yung hearing na to.
nagkaroon nga ng gentleman's agreement between the past administration at saka ng Chinese government. Kaya naengganyo o naging agresibo mula nung panahon ni President Duterte dahil nga dito sa gentleman's agreement. Sina sa inyo,
Nagkaroon daw ng <laughs> gentleman's agreement nung panahon ni Duterte. Di kung nagkaroon ng gentleman's agreement, kung maganda naman yung mga bunga nito, eh bakit kailangan pang imbestigahan?
Kung walang mga nangingisdang hinahabol-habol, wino-water cannon, bakit kailangan imbestigahan eh? Tingnan mo naman yung mga isda kung ano sinabi, di ba? Malaya silang nakapag-isda tapos tuloy-tuloy daw yung ano nila. Dapat yung imbestigahan yung pag-upo ni PBBM, ba't biglang nangharas yung mga Chinese Coast Guard? Bakit? Ano nangyari? Paano nangyari yan? <laughs>
Sabi ho ninyo, 2014, ni panahon po ni PNoy yun. But then, lately, nakita po natin, masyado talagang agresibo sila bago pa man dumating ang administrasyon ni President Marcos, no? So, yun po ang tinitignan po natin anggulo sa pagkangayon, lahat ng mga resources
Oh, di ba? <laughs> Yan yung plano talaga nila na sa pag public consultation nila sa mga mangingisda, ang ano talaga nila, plano talaga nila, yung idiin si Pangulong Duterte para matuloy na yung pag sampina sa kanya sa Congress para imbestigahan na siya. Kaso yung expected nila na madiin si Pangulong Duterte, lalo pa silang napahiya. <laughs> So ngayon, kung napapansin nyo, nalusaw na yung gentleman's agreement na yung pag-imbestiga sa ano, sa issue na yan. Naging ano, baka nadamay pa si, sigurado sa mga mata ng tao, nadamay pa si PBBM sa pinagagawa ng mga congressman. <laughs> So, yun lang. So, yun lang guys. Salamat.